Ito uli. Meron pa ang pauli, ah. Paahon uli. Paano ka naman makasakay nito? Ang lalaki ng mga ano, batong nakausli. Yan. Talagang tulak. Ito yung sinabi ng ano, pagtanungan ko na hindi daw talaga pwedeng mag-rides dahil matarik, tsaka maraming bato. Ayan. Ito. Kaya kailangan magtulak. Magtutulak. Hingal na ako. Okay. Ano? Gusto niyo mag-trail dito? Ito yung daanan. Talagang <laughs> ang taas. Tsaka, hindi naman pwede ito sumakay ka. Ay, yun. Kung gusto mong sumakay pababa, pwede. Kung kaya ng powers mo. Matarik yan. Tsaka maraming bato doon sa ibaba. Ako nga eh, ang ano ko, yung daan ko ay paakyat. Pabalik ako doon sa ano, sa bayan. Sa likod ako ng bayan dumaan eh. Yung trail dito mula sa ano, Panggurayan, Barangay Panggurayan. Ito yung paahon, paikot. Pabalik doon sa Dulay, tagos sa bayan ng Anilao. Ayan. Kaya hindi pwede talagang ano eh, magbike. Eh, tsaka yung daan, ano, yung daang kalabaw. <laughs> Daang kalabaw. Hirap. Ayan. Pahinga muna yung bike ko. Ako tutuloy dito, diretsuhin ko lang yan. Walang daan, ano. Parang nakikita mo lang yung ano na, damo na lang yung ano eh. Sige, tutuloy ako.